Nagulat ka ba sa resulta ng unang round ng Isabuhay 2025? Yung inaasahan mong mananalo? Kaso natalo. Walo na lang ang natitira. Tara, silipin natin kung sino ang may tsansang magkampiyon. Yo, what's up mga bro? Itong video na to ay kaganapan ng unang round sa Isabuhay 2025 at yung walong MCs na lumusot sa susunod na round ng Isabuhay. Pero bago ko nga pala simulan, hit like and subscribe. Ay, teka, teka, huwag ka na pala mag-like at subscribe. Kasi kahit pala sabihin ko yun, hindi ka din pala magla-like ng video at magsusubscribe sa channel ko. Anyway, simulan na nga natin. Ang unang round ng 2025 Isabuhay Tournament ay ginanap noong April 26 sa Second Sight 14. Bagamat simula pa lang ito ng kompetisyon, may mga labanan na agad na pwedeng ituring na Battle of the Year. May mga breakout performances at may mga nakakagulat na resulta. Walo na lang ang natitirang MCs at mukhang mas magiging kapanapanabik at hindi inaasahan ang mga susunod na laban. Ngayon, pag-usapan natin ang lineup ng quarterfinals at ang mga posibleng maging susi nila para makapasok sa semifinals. Una, Carlito. Nakakatakot ang presensya ni Carlito sa entablado, lalo na't sinamahan pa ng matatalim niyang salita at kakaibang boses. Isa sa mga pinakaaabangang laban sa event ang unang round niya kontra kay Article Clipted. Sagutan talaga mula umpisa hanggang dulo. Patuloy siyang bumabato ng malalakas na linya habang hindi niya pinapabayaan ang lalim at istruktura ng kanyang rhyming. Sa susunod niyang laban, kailangan niyang panatilihin ang solidong material at stage presence habang nagdadagdag ng mas kakaibang mga anggulo. Katana. Ang lakas ni Katana ay nasa kanyang witty humor at mabibigat na punchlines. Ang nakakabilib pa, kahit komplikado ang kanyang style, madaling maiintindihan ng mga tao ang kanyang mga linya. Basta't manatili siyang consistent at patuloy na lumilikha ng mga bagong material, malaki ang tsansa niyang makarating hanggang finals. Kitang-kita rin ang evolution niya sa bawat laban, kaya't dapat mapanatili niya ang element of surprise sa mga susunod niyang performances. Zaki. Si Zaki marahil ang pinaka-agresibong MC sa tournament pagdating sa delivery. Pero bukod doon, hindi rin matatawaran ang kanyang technical na sulat, malikhaing humor at komplikadong rhymes. Dapat niyang panatilihin ang intensity sa bawat galaw at bumuo ng mas matitinding linya. Maganda ang mga naging performance niya nitong mga nakaraan. At kung mapapantayan o mahihigitan pa niya ito, siguradong malayo ang mararating niya. Saint Ice. Nagulat ang lahat nang talunin ni Saint Ice si Jonas. Sa pamamagitan ng split decision, isa siya sa mga pinaka-original pagdating sa wordplay, metapora at mga reference. At kadalasan, gumagana ang biglaang mga biro niya. Medyo risky minsan ang kanyang estilo, pero kapag nakuha ang tamang balanse, pwede itong maging game changer sa battle rap. Lhipkram. Pinakabeterano si Lhipkram sa natitirang walong MC. Kilala siya sa malikhaing pang-aasar pero hindi rin dapat kalimutan ang galing niya sa rhyme schemes, anggulo at wordplay. Basta manatili siyang unpredictable sa kanyang mga linya at hindi humina ang presensya niya sa stage, magiging malaking problema siya sa sino mang makatapat. Huwag na kayong magulat kung umabot siya ng final sa kanyang A game. K-Ram. Kahit na nag-choke ang kalaban niya sa Second Sight 14, hindi pa rin nagpahuli si K-Ram sa pagbibigay ng matinding performance. Buo ang kanyang delivery mula simula hanggang dulo at nakita ng fans ang pagbabalik ng kanyang classic form. Ang balanse niya ng kakaibang humor, matitinding rhyme at natural na stage charisma ay nagpapalakas sa kanyang tsansa sa tournament. Ang kailangan lang niya ngayon ay iwasan ang pagkakamali at maglabas ng mas original na content. BAN. Isa pang underdog na nagtala ng panalo sa Second Sight 14 si BAN. Matapos talunin si Manda Baliw sa isang entertaining na bakbakan, malaki ang ipinakitang improvement sa kanyang material at performance. At mukhang simula pa lang ito. Ang kanyang husay sa patawa at matalas na panulat ay patuloy na umaakit sa mas maraming fans. Level up na rin ang delivery ng representative ng Visayas Division, kaya mas epektibo na siyang MC ngayon. CripLi. Maraming fans ang nagsasabi na si CripLi ang may best performance sa buong Second Sight 14. Sa effortless na kombinasyon ng matalinong patawa, matitinding personalan at malalalim na metapora, isa siya sa pinaka-versatile na MCs ngayon. Dagdag pa ang kanyang aura at kumpiyansa, kaya lumulutang ang presence niya. Kapag na-maintain niya ito ng walang sablay, malayo ang mararating niya sa torneo. Wala pang anunsyo kung kailan gaganapin ang quarterfinals. Siguraduhin i-follow ang official Facebook page ng liga at ang site na ito para sa mga update. Sino para sa'yo ang next Isabuhay champ? Sino sa tingin nyo ang uusad sa semis? I-share nyo ang thoughts nyo sa comment section, mga bro. Good luck sa lahat ng MCs. Sana ay isa na namang makasaysayang round ang kanilang ihatid. Mabuhay ang battle rap ng Pilipinas. At kung nagustuhan mo itong video na ito, please like and subscribe sa mga hindi... Ay, wag na pala. Hindi pa din pala ginagawa. Ulitin ko nga, kung nagustuhan mo itong video na ito, salamat na lang. See you sa next video, mga bro. Peace out.